Iginiit ng Philippine National Police na mahigpit nilang susundin ang due process sa pagpapatupad ng warrants of arrest laban kina Zaldy Co at labing pitong iba pa. Kasabay nito ang panawagan ni P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior sa publiko na magtiwala sa institusyon habang ginagampanan nila ang tungkulin ng may integridad at paggalang sa rule of law. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa Sandiganbayan at iba pang concerned agencies para sa maayos, legal at maingat na implementasyon ng warrant na may kaugnayan sa mga kasong graft at malversation na isinampa laban sa mga nasabing individual. Ang pag-usad nila ng kaso ay bahagi ng pagpapatibay ng transparency at accountability sa pamahalaan. Samantala, iginiit naman ng Department of the Interior and Local Government na istrikto nilang ipatutupad ang batas at hindi ito nakabatay sa personalidad o politika. Anila ang sino mang individual na saklaw ng warrant ay aarestuhin. Nabatid na binigyan ni Interior Secretary Jonvic Remulla na hanggang Lunes si Co at labing pitong iba pang individual upang kusang sumuko. Kung hindi susuko ang mga ito sa itinakdang oras, ituturing na silang mga fugitives from justice at gagawin ng pamahalaan ang nararapat upang ipatupad ang batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.